Taurus, magbibigay ako ng reading sa isang linggo na yan. Sa June 17 hanggang June 23. One week reading. General reading po ito ha. Hindi po ito personal reading. Bahala na po kayo makaresonate o hindi. Mga Taurus, simulan na natin. Ano ang ganap sa mga Taurus sa June 17 hanggang June 23? Taurus, may tao dito ang kung mayroon siyang negosyo, may paglago sa kanyang negosyo sa isang linggo na yan. Teka. O, yung taong ito ay maaaring makaisip magtayo ng negosyo kasi ang taong ito ay maaaring may naghahanap siya ng pagkakitaan. Maaaring ang taong ito ay nagbabalak magtayo ng negosyo. Itong Libra, Aquarius sa Gemini na ito. Bata yan sa'yo. Taurus. Nagbabalak siya magtayo ng negosyo o sideline, basta pagkakitaan. Taurus. Pwedeng anak mo yan, pwedeng kapatid mo na bata sa'yo. O kung sino pa yan, pwedeng kamag-anak mo. Pwedeng boyfriend mo, girlfriend mo, pwedeng asawa mo na bata sa'yo, Taurus. At siya ay magtatagumpay. Ano, sabi na balak niyang pagtayo ng business na yan. Sa isang linggo na yan, Taurus. Kung meron naman siyang business, may paglago sa kanyang business.
Kung siya naman ay may trabaho, maaaring gumanda ang kanyang posisyon sa trabaho at maaaring dagdagan niya ang kanyang sahod. Maaari din na siya ay makatanggap ng pera. Aries itong Libra, Aquarius sa Gemini na ito, maaaring galing sa iyo, galing sa trabaho niya o sa negosyo niya. O kung kanino pa yan galing, ang pera na yan na matatanggap niya sa isang linggo na yan. May pagbiyahe siya rito eh. Ayan. At mukhang dahil sa pera yan, o baka dahil sa negosyo ang dahilan ng pag-travel niya. Basta patungkol sa kaperahan. Baka naman ikaw yung magta-travel papunta sa kanya, Taurus. Dahil sa pera o dahil sa negosyo. Basta patungkol yan sa kaperahan na, Taurus. Mag-ingat ka, Taurus. Sa isang linggo na yan, sa aksidente, no, na pwede mangyari sa'yo. At kung meron ka ng negosyo, babala na huwag mong babaguhin. Kung gusto mong baguhin, huwag mong baguhin dahil hindi maganda ang resulta. Maaari ka ring malasin, ano, kasi may tao rito ang hindi ko alam kung tao ang tinutukoy dito, ha, kasi meron nga, may third party. Kasi may tao dito, ano yun, nagtataksil, magtataksil sa kanyang asawa, boyfriend o girlfriend. May third party rito, Taurus. Pwedeng ikaw ang tinutukoy na nagbabalak magtaksil o itong Libra, Aquarius sa Gemini na ito. May Aries, Leo at Sagittarius din dito ang babae. Taurus. So, ikaw na bahala makaresonate ito, hindi ah. Maaari makatanggap ka na ng pera, Taurus. Sa isang linggo na yan. Maaaring galing sa games, galing sa asawa mo, o kung kanino pa yan galing yung pera na yan, o baka galing sa Negosyo nyo, Taurus. Kung meron kayong negosyo. Ayan o. May tao rito ang makakatanggap ng pera, Taurus. Ito, lumabas din dito, oh, 10 of Clubs, tsaka ito, 9 of Clubs, tapos Ace of Clubs. May tao talaga rito makakatanggap ng pera. Oh. Tatlo na yun lumabas dito eh. Oh, ito pa, oh, 6 of Clubs. Oh, may makakatanggap talaga ng pera dito. Pwedeng galing din sa kamag-anak niya o galing sa kaibigan niya. Kung nagbabalak ka magtayo ng negosyo, ito Ace of Diamond. May tao rito ang ano eh, nakakaisip ng pagkakakitaan sa isang linggo na yan, Taurus. Ayan nga, mukhang nagbabalak yan magtayo ng negosyo. Pero maaaring wala siyang pampuhunan. Maaaring tinutukoy naman dito, Aries, Leo, Sagittarius, nagbabalak itong magtayo ng negosyo, pero wala siyang pampuhunan. Taurus itong Aries, Leo o Sagittarius na babae. Pero kung wala siyang pampuhunan, mukhang may magbibigay sa kanya, no, ng pera, pampuhunan. Ayan. Meron din dito Libra, Aquarius, Gemini, ah. Ganon din, nagbabalak din itong magtayo ng maaaring negosyo o pwedeng sideline. Ayan. Dalawa zodiac sign na nakikita ko rito eh. Aries, Leo, Sagittarius, tsaka Libra, Aquarius, sa Gemini. May third party rito. Maaaring ang third party, Aries, Leo o Sagittarius. Meron ka bang third party, Taurus? May third party rito eh. So, yan na nakikita ko dito. Kung may negosyo ka na, may paglago sa negosyo mo sa isang linggo na yan ah. Pero kung wala kang negosyo, maaaring magbalak ka magtayo ng negosyo. O baka may negosyo ka na, nagbabalak ka uli magtayo ng negosyo sa isang linggo na yan. May tao kasi rito ang nagbabalak magtayo ng negosyo. Pwedeng ikaw, pwedeng Libra, Aquarius, Gemini, o itong Aries, Leo, o Sagittarius nito. O baka tatlo kayo. Taurus, nagbabalak magtayo ng negosyo. <coughs> Meron din tao dito ang, <clears throat> yan, nabulol na ako ah. May tao rin dito ang magta-travel, babiyahe na patungkol nga sa kaperahan, negosyo o sideline. Ayan. So, yan po ang ganap sa inyo, Taurus, sa isang linggo na yan. Alamin pa natin ang ganap kay Taurus. Ganap kay Taurus sa June 17 hanggang June 23. Yung iba nagreklamo kasi paulit-ulit daw yung sinasabi ko. Ayun talaga yung meaning niya eh. Magagawan ko siya ng ibang ano, meaning. Meron ka bang asawa, Taurus? May tao rito ang kumaga problema siya. Ayan, Taurus, kung magka-problema ka sa isang linggo na yan, may tutulong sa'yo. O maaaring asawa mo, kung magka-problema yung asawa mo, may tutulong sa kanya. Ayan, kasi maaaring meron kang ano eh. Meron kang asawa dito eh, Taurus. Maaaring ang five of, puro five ah. Five of diamond, buntis ito. Taurus. Asawa, tutulong, buntis. Oh. Maring asawa, no, ang tumulong sa isang buntis o maring buntis ang tumulong sa kanyang asawa. May asawa ka ba, Taurus, na buntis?
Maaaring itong buntis na to ay magka-problema sa isang linggo na yan at maaaring tulungan mo. Pwedeng tulungan mo sa pera o kung saan pa yan. Asawa. Kung may dalawang Libra Aquarius sa Gemini dito eh. Ayan no, dalawa ito. Hindi ko alam kung magkaano-ano ito. Mag-asawa ba ito? Magkapatid? Maaaring ang asawa ay Libra Aquarius sa Gemini, babae. Kung nag-away kayo ng asawa mo kung hindi kayo okay ng asawa mo. Kasi dito, may Three of Clubs. Meaning kasi nito, kung maganda ang pagsasama nyo ng asawa mo, kung wala kayong problema sa asawa mo, Taurus, magiging maganda ang pagsasama nyo ng asawa mo. At kung balak nyo magpakasal, lalo kayong magiging maligayang mag-asawa sa isang linggo na yan. Kung hindi kayo okay ng asawa mo, ang meaning kasi nito rin ay favorable long term or second chance, particularly in economical sense, Taurus. Kaya ikaw na bahala makaano, magdugtong at mag-resonate, maano, kung makaresonate ka o hindi. Basta may buntis dito, pwedeng ikaw o yung asawa mo, o sa pamilya niya may buntis, o baka makabuntis ka o may mabuntis dito, Taurus. Isang buntis ang may pabago-bago ng feelings. Oh. Maaaring ito ay may kinakampihan. Minsan yung kinakampihan niya, hindi niya kinakampihan. Maaari din na ang buntis na ito ay may third party. Ayan, buntis eh. Dito may tao rito ang kung may kahilingan at pangarap sa buhay, ayan, magkakatotoo at matutupad. Taurus, pwedeng ikaw ang tinutukoy o yung buntis.
Dito, Ten of Spades, may malalaman kang masamang balita na ipag-aalala mo. Banggitin ko, <laughs> Taurus. Maaaring mabalitaan mo na ang kaibigan mo o kamag-anak mo ay namatay na, Taurus. O maaaring mabalitaan mo na ang kumpanya pinagtatrabahuhan mo ay humina na o nalugi, na bankrupt, Taurus. O maaaring mabalitaan mo na ang karelasyon mo o ang ex mo ay may third party o meron ng iba, Taurus. May tao rito, Libra, Aquarius, o Gemini. Ayan. Maaaring siya ang tinutukoy na may pabago-bago ng feelings o itong buntis na ito ah. Baka buntis din yan. Baka siya yung buntis, ano. Ito lang nakikita kong zodiac sign dito. Libra, Aquarius, o Gemini. Wala akong nakikita ibang zodiac sign. Nabubulol ako. At may tao rito ang maninibugo sa galit. Ano? Galit ang taong ito. Pwedeng ito ay nagseselos. Pwedeng naiinggit. Di ko alam kung anong dahilan ng galit. O ikaw nang bahala makaresonate. Siyempre may dahilan kung bakit nagagalit ang tao, di ba? Galit ang taong ito, pwedeng Libra, Aquarius o Gemini. At maaaring makagawa ng bagay na ikasisira ng taong pinagseselosan niya. Taurus. Maaaring ito nga, itong dalawa ito. Libra, Aquarius, o Gemini, dalawa ito. Ang may pabago-bago ng feelings sa'yo. Maaaring kinakampihan ka niya, minsan hindi. Baka may third party itong taong ito, Taurus. O alin man sa inyo Taurus sa tinutukoy. At may taong maninibugo sa galit. Maaaring Libra, Aquarius o Gemini. Itong dalawang ito. Dalawa eh. Ayan, Taurus. O, bahala ka na makaresonate o hindi. Yan po ang ganap sa inyo, Taurus, sa isang linggo na yan. Ayan, maraming salamat po guys sa panonood.